Dito nga ako napatulog kagabi sa labas ng bahay dahil nagkagalit nga kami ng aking asawa. Kaya naman, this oras nga ng gabi mga mamshi, tingnan nyo nga, itinaas ko na nga dun yung silya para nga ako'y makapaglatag dito sa lapag. Wawalsan ko nga muna dito para nga magkasya itong aming pom dito. Wala naman kasi nung kalat dito mga mamshi at lagi ko naman tong winawalsan. Buti na nga lang mga mamshi, nalagyan ko nga rin ito kahit nga bitin ay nalagyan ko nga dito ng floor mat at kapag nga kami magkakagalit ay dito na nga lang ako lagi tutulog. Charis. Dati naman kasi talaga may floor mat nga dito kaso tinanggal ko nga lang dahil nga nung bitak ay nasira na nga yung floor mat namin. Masarap nga rin dito matulog mga mamshi, lalo na nga kung mabanas. Kung minsan nga lang pagala-gala nga dito yung mga galang pusa ay di ko nga ay madadaan-daanan ng mga pusang iyan. Dahil dito nga sa aming may bandang hugasan ay wala pa nga pinto kaya naman padaan-daan nga ang mga pusang gala diyan lalo na nga sa gabi. Anyways mga mamshi, pinaglalagyan ko nga rin pala ng karton yung mga panabi para naman nga hindi ako lamigin. Ay tingnan nyo naman nga at may taga-abot pa nga ako ng karton pero hindi yan nagpapakita kung sino ba yan, charis. Joke nga lang pala mga mamshi yung nagkagalit kami ng aking asawa. Ang totoo nga niyan, kaya nga kami dito tutulog dahil nga hindi ko nga kaya yung amoy ng pintura dun sa loob dahil sobrang baho nga. Kaya naman napagdesisyonan nga namin ng aking asawa na dito na nga lang kami muna matulog sa labas. Si ate at si Bunso naman dun nga natulog sa kanilang tita. Kaya naman sulong-sulong nga kami dito mga mamshi, parang bagong kasal, charis. Anyways mga mamshi, nung makalatag na nga ako doon, sabi nga ng aking asawa, lagyan ko nga daw ng tambil ito para nga daw kami hindi makita. O di ba takot na takot makita, kala mo na may may gagawing masama, charis. Fast forward na nga ito mga mamshi, maganda nga yung naging tulog namin doon kagabi. Tapos pagkagising ko nga ay nagsaing nga kaagad ako. Dahil sabi nga ng aking asawa, aagahan nga daw niya ang pagpipintura dahil pag nga mainit na dito sa amin ay sobrang init nga dahil nga nung yero namin ay napakababa. Kaya naman pagkatiklop ko nga nung aming hinigan, dumiretso na nga muna ako dito sa kusina para nga magsaing at nagdikit na nga rin kaagad ako dito ng apoy sa aming may kalan at sinalang ko na nga rin kaagad itong sinaing. At habang nakasalang nga itong aking sinaing dito, nagwalis nga muna ako dito sa aming harapan para naman nga hindi ako abutin ng init. Dito nga sa amin mga mamshi, bandang alas siyete pa nga lang ay napakainit na nga diyan sa may tayo ko na yan. Kaya naman inaagahan ko nga kung minsan magwalis nga dito sa aming harapan. Dito nga lang sa ngayon muna yung wawalsan ko dahil umulan nga kagabi ay napakalagkit nga ng lupa dun sa may pababa kaya hindi ko nga muna wawalsan. Buti na nga lang at kahit papaano nga ay napasimintuhan nga itong aming may harapan na ito ay kung hindi nga mga mamshi ay napakalagkit nga ng lupa dito at hindi nga ako makakapagwalis kapag naulan. Nilinis ko na nga rin pala dito yung ginamasa ng aking asawa dahil nung isang araw nga hindi nga niya naayos dito ng linis kaya naman inayos ko nga ngayon. Diyos ko, pagkakadami nga diyang guyam mga mamshi, hindi nga magkaintindihan yung aking paa diyan dahil kinakagat nga ako ng guyam. Pag talaga babagong ulan ay hindi nga mawawala ang guyam kaya naman napakadami nga diyang guyam pero hindi ko pa nga rin talaga ininda yung guyam at dire-diretso nga ako ng pagwawalis kaya naman pati nga yung kamay ko ay pinagkakagat na nga din.
At nung mailagay ko na nga pala yung mga basura dun sa plastic ay iniwan ko na nga muna at kako nga ay si Bunso na nga lang ang magtatapon nun. Anyways mga mamshi, nung matapos naman nga pala ako magwalis dun ay magluluto nga ako dito ng aming ulam. Bali nagluto nga lang pala ako dito ng isang itlog, isang hotdog, tapos isang embutido. Isang itlog nga lang yung niluto ko dyan dahil may pangulam naman nga kami ng aking asawa dahil may isda nga kami dito yung kahapon pa ngang lumahan. Minsan kasi mga mamshi, kung magluluto nga ako ng maraming itlog ay hindi na nga rin kinakain ng aking dalawang anak, kaya naman pa isa-isa na nga lang yung aking niluluto at hati na nga lang sila dahil may hotdog naman nga sila tapos may embutido pa. Nung mahango ko na nga yung itlog ay dinagdagan ko nga to ng mantika dahil iluluto ko nga dito ang isang hotdog tapos nga itong isang embutido. Naalala ko nga pala mga mamshi, nung umuwi nga kami ng Quezon, may nagsabi nga sa akin kung totoo nga daw pala yung binablog ko na isang itlog nga ay hati na nga yung aking dalawang anak. Ay sa totoo nga mga mamshi, kung ano nga yung nakikita nyo dyan, ayun nga yung nangyayari sa aming buhay. Kaya nga pala isang itlog nga rin yung niluluto ko dahil nagsasabaw nga sila ng Milo or Ovaltine ay konti nga lang yung kinakain nila kapag may pasok. Pero kapag wala naman pasok mga mamshi, syempre tigisa naman nga yung niluluto ko sa kanila at marami-rami naman nga yung nakakain nila sa umaga. Katulad ngayon, hati nga sila dyan sa isang itlog na yan, tapos yung hotdog kay ate, tapos yung embutido nga ay kay bunso. O baka sabihin nyo naman, sobrang tipid ko nga sa aking mga anak. Ay sa totoo nga lang, yung hotdog na ang isang yan ay hindi pa nga kayang ubusin ni ate dahil sobrang tipid nga nun sa pang-ulam. Pero kay bunso ay kayang-kaya nga niya yung ubusin. Siya, hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Yun lang. Salamat. Bye!